Arestado ang limang individual sa magkakahiwalay na operasyon ng Bulacan Police Provincial Office. Nadakip ang isang suspect sa Barangay San Pedro, San Jose del Monte, Bulacan sa bisa ng arrest warrant dahil sa kasong frustrated murder noong Agosto. Apat na suspect naman ang nahuli sa magkakahiwalay na manhunt operation sa mga bayan ng Obando, Bocaue, Marilao at Norzagaray para sa magkakaibang kaso. Nagsagawa naman ng road monitoring at clearing operations ang Police Regional Office Cordillera Administrative Region sa Tabuk-Bontoc Road sa Kalinga. Mano-manong tinanggal ng mga operatiba ang mga bato at gumuhong lupa dahil sa pagtama ng bagyong Nando. Tiniyak din ng mga otoridad na ligtas at madaraanan ang kalsada para sa mga bumabiyahe. Personal na kinamusta ni na Department of the Interior and Local Government Secretary Juanito Victor Remulla at ni Philippine National Police Acting Chief General Jose Melencio Nartatez Junior ang kalagayan ng mga pulis na nagtamo ng injury sa isinagawang rally noong linggo. Nagpaabot ng suporta ang dalawang opisyal sa mga sugatang personnel at kinilala ang kanilang dedikasyon sa kabila ng sitwasyon. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago. Jap Regala, Alauna sa Balita, Congress T V.